Ayun si Leo, bumibili ng pagkain sa harapan ng barangay. Mahilig talaga siyang kumain. Kaya siya ay mataba. Dito kami sa barangay, kuha ka ng barangay permit.
Nalaglag ha? Sayang.
Bakit may balot?
Pinipicturean mo ako, ma?
Hindi. Siya, matatanggal ang lipstick ko. Anong masasabi mo sa hotdog?
Quality.
Hotdog with cheese. Ayun yung elastic oh. Ayun, may MMJF pa pala oh.
Paiyakan?
Babaliktad.
Ganyan hawak ko. Kasi adjust mo na yung stick na gano'n.
Boss. Mga anta, boss.
Dati na si kuya ako eh. Bigay ko na lang yung luma kong ano, no?
Si Madam maaga sa office oh.
Nangyari.